Hello mga kangani! Papunta nga pala kami ng junk shop dyan ngani. Nakikita nyo naman ngani, nagdadrive ang aking asawa. Tapos dadaan kami dito ngayon sa bukid. Maganda dito mag-unwind. Wow, unwind! Maan nga lang ngani kami sa tindahan saglit ngani para bumili ng cutter na hawak ko na yan ngani.
Ganda ng view, oh, bukid na bukid guys. Meron kami si Janine sa ilong. Ano ba yun, Juby? Ayan, oh, kasi bumili nga ni kami ng ano nga ni. Ang gagamitin ko sa pagtatalop nga ni. Na ano tayo, magtatalop tayo ng P E T nga ni. Kaya tayo pupunta ng junk shop nga ni. Ayan na nga ni. Ang ganda ng view dito nga ni.
Diyan nga ni kami tumatambay ng aking mag-anak nga. Ang ganda ng view dito guys, tapos ang sarap din mag-jogging dito. Ganun din ang pagtambay lalo na sa hapon. Sa umaga di kayo makakatambay kasi sobrang init sa tanghali. Sa hapon ang ganda magtambay dyan. Ayan nga, pumalapit na nga ni kami din sa junk shop nga ni. Malapit na nga ni kami din nga ni si junk shop nga ni. Nakikita nyo naman si Camel Chor nga ni, nagwawalis ng harapan. Si Muy Muy nakatambay. Kami naman magbubukas ng gate nga ni. Pagbukas nga ni ng aming junk shop, ay naksuta talaga naman na may mga nagbenta na nga ni. Ako naman nga ni, nag-aayos ako ng mga ano dyan, ng jumbo, panglagay ng P E T nga ni. Nakikita nyo naman, di ba guys? Ang jumbo agad ng P E T ang tinira ko guys. Susunod niya, isang jumbo ulit guys. Kami nga pala ng tatay ko ang tumira ng P E T guys. So ayan nga guys, nagtalop na tayo ng P E T. Tapos ito na ang result. Hindi ko na na-videohan yung isang jumbo na nangyari namin kasi hindi na ako nakapag-video guys. So bye bye. Susunod na araw na lang. Nga ni.